Ngayon sa Davao, ah, may interview po tayo dito sa Davao City. Ah, isa po siyang tricycle driver. Good morning, good afternoon, and good evening sa lahat. For today's video, nandito naman po kami from Tarlac to Davao. Lumipad po kami dito sa Davao. Kasama ko po yung mga Team Zombie. Ang topic ko po ngayon ay maliit man o malaki is matuto tayo magpasalamat and blessing. And nais ko muna magpasalamat sa mga Team Zombie na nandito at siyempre sa aming sponsor na si Frederick Campos at siyempre ay kay Ma'am Coco Andrea and the rest of the ah, Team Zombie. Pero bago pong lahat, nais ko munang pakilala lahat po ng mga Team Zombie members. Pinangungunahan po ni Alexan Alcosaba Araneta. Nandito po siya ngayon. Ayan. At siyempre nandito po si Mayor Mayor. Ayan si po Alexan Alcosaba Araneta. Ayan po si Alexan Alcosaba Araneta. Pakipollow niyo po siya. At siyempre si ah, Andrea Edolante Saraneta, ang kanyang asawa. Dito, dito. Ayan, siya po yung ah, asawa niya. At siyempre, from Iloilo, si Ma'am Emay. Ayan po si Ma'am Emay. Ito po si Ma'am Emay. At siyempre, nandito rin po si ah, Edison Linggahan. Ayan po. Si Edison Linggahan. At siyempre, ah, ang ah, taga Davao dito, kung, taga, kung saan kami nakatira ngayon, nakatungtong ngayon dito sa barangay nila, si Ma'am Cheryl Albaladejo. Ayan po, ayan pong pinaka-sexy ng Davao. At siyempre, nandito rin po si ah, Ma'am Alicia Campos. Ito po si Ma'am Alicia Campos. Ayan. At siyempre, ang aming taga-video, walang iba kundi si, ayan, si Ma'am Weng Rabakal. Okay. Okay. Na kami, mag-start na po kami mamigay ng ah, konting ayuda sa mga taga Davao, sa mga tricycle driver. Kaya, di ba, ginawa na namin to sa aming lugar sa Tarlac. Namigay kami ng konting tulong sa mga tricycle driver kasi alam namin yung kabuhayan ng tricycle driver. Okay, maraming maraming salamat. Kaya, punta na tayo sa mga tricycle driver. Stop. Siyempre sabi nga po nila, di ba, kahit maliit lang po yung binigay namin ang importante, di ba, sa mga tricycle driver. Kaya na, actually po, meron na, rin- meron na rin kami pong ginawang ganito sa mismong bayan namin, sa bayan ko, sa Tarlac. Taga Tarlac po ako. Tapos yung mga kasama ko dito, mga iba-ibang lugar, Cavite, may taga Taytay, tsaka Iloilo. Kaya napunta po kami sa Davao dahil po sa mga, yung mag-asawa, tsaka po yung sexy, ayun po yung pinaka-sexy doon yun. Yun po yung taga rito sa inyo. Kaya sabi ko po, pinlano namin na tricycle driver kasi alam namin yung hanap buhay ng mga tricycle driver. Kaya yun. Ngayon po, ang gagawin po natin, sir, mamimigay po kami ng mga konting ano lang po, ayuda. Kasi kumbaga may konting nag-sponsor. Kasi nandito rin po kami sa Davao, pangalawang, pangalawang araw namin to. Mga tricycle driver.
Okay?
Salamat din.
Ay po, sir, ang importante, sir, ang importante dito, 'di ba, sabi nga nila na yung maliit lang binigay namin sa inyo, pagdamutan niyo na lang po or blessing pa rin yun, 'di ba? Sabi nga nila, 'di ba? Kasi mahirap naman talagang, mahirap talaga maghanap buhay, sir, pag ganito, 'di ba, sir, tricycle driver, minsan wala, minsan meron, 'di ba? Kaya yun yung pinaka ano namin, pinaka target namin dito sa lugar nyo, sa barangay. Kaya nagpapasalamat ako doon, doon sa pinaka-sexing kasama namin doon na kayo po yung pinili nila, tricycle driver. At least papaano po, at least papaano nakapunta po kami sa Davao, 'di ba, almost ilang ilang ano kami, nag-aeroplano po kasi kami. Kaya may nag-sponsor kahit papaano. Ah, hindi lang puro kami travel kasi ginagawa namin. Travel tapos priority namin yung charity. Kaya kayo po yung napili namin, mga tricycle driver. Okay, sir. Okay lang po ba sa inyo? Tapos ang gawin lang natin yun, pamimigay lang po namin yung konting tulong para para maibigay po sa inyo. Sana pagdamutan nyo na lang po.
Malaking bagay na rin.
O, hindi na, hindi naman ako, hindi naman po ako totally uh, kilala. Pero kasi dito sa Davao, medyo kilala po kasi ako kasi medyo marami po nanonood sa akin dito kahit papaano. Kaya kayo po yung priority namin. Okay, sir. Kayo po yung unang talagang na pinuntahan namin dito sa Davao. Kaya kahit papaano, sir, magbibigay ako ng mga sticker sa inyo, sir.
Opo, sige.
Kasi yung sticker, sticker ko, sir, hindi naman to, ano, sir, kapilitan, kung gusto niyo po rin, hindi walang problema. Kayo po lahat, sir, tricycle driver lahat po. Ito po, sir. Isa-isa po kayo. Sir, pasensya na po kaya.
Kahit saan ito ipa- ipadikit, okay na.
Oh, sir, kayo, saan, saan niyo po idikit, walang problema, sir. Ito po. Tricycle driver din po kayo, sir. Si sir, sir.
Maraming salamat.
At sir, bigay, opo, magbi ngayon, sir, bibigay po na namin yung mga ano niyo, sir, no?
Sticker.
Yung ayuda. Ito po. Pamimigay na natin, ha. Pamimigay na natin. Sir, pwede po kayong, ano, sir, pumila po. Bibigyan na namin yung, ano, yung, ano nyo.
Eh, abante. Okay.
Okay, ito na po, sir. Sige, sir. Ayan, sila, sir.
Thank you po, thank you ah, thank you. Maraming maraming ah, ba-
Kaya, sir, mamaya, sir, yan ko po kayo, no? Ito, sir. Sir, ito po, oh.
Ay, salamat, sir.
Ayan. Meron pa, sila, sir. Dalawa pa. Yan, yan, yan.
Ano?
Okay na? Ay, pati, ay, pwede ko, sir. Ay, hindi kayo po nabigyan ng sticker na, sir.
Presidente na mo.
Sir, dito po kayo. Dala niyo po yung, dala niyo para naman.
Muna tayo, sir.
Ah, sige po, dito po tayo. Sige. Ayan, dito po tayo.
Dili kay bangga.
Ayan.
Ay, ako.
Baka maligsan tayo.
Kasama namin.
Ah, sige po.
Dito na sa tayo, dili. Dia, dia, na, kau na. Dito na. Eh, parking kay Mister Rato. Eh, kay kay pa.
Yan, sir. Sir, ito po, sir. Nabigyan ko ng sticker, sir. Ano, nabigyan ko na, sir. Salamat, ha. Okay, ito na po, sir, ha. Dito po tayo, ha. Lahat po kayo, sir. Ngayon, may kakausapin po ako sa inyo na isa kung sino po yung gusto niyo mag-present na pwede po magsalita.
Sayang pagka-ilit sa imong presidente nga di ka mo kuan ba.
Lahi ang presidente mo na lahi.
So bawi bawi na mo pagka presidente nimo.
Iba, iba.
Okay, okay na po, sir. Kung ready ka na, sir, ha.
Sige, okay na.
Okay, sige. Ito, dito muna tayo. Okay na, ma- ma'am. Okay. Ah, uh, ngayon guys, nandito po ako ngayon sa Davao. Ah, may interview po tayo dito sa Davao City. Ah, isa po siyang tricycle driver. Ah, uh, itatanong po natin kung anong klaseng kabuhayan po nila dito sa Davao. Kaya pasukin po natin yung kanyang bahay. Bahay pala, este. Hindi po bahay, guys. Ito po na, ano pong pangalan nila, sir?
Tulungan na namin. Danny.
Ito po, ilagay ko lang po sa amin, sir, para maano po kayo. Okay, ito po si Sir Danny ang kanyang uh, kanilang uh, present, uh, nagpresenta po siya para po ma-interview si Sir Sir Danny. Sir Danny, naniniwala po ba kayo dun sa sinasabi po nila na maliit man o malaki is matuto tayo magpasalamat at blessing, 'di ba?
Siyempre po.
Kahit magkano man yan, blessing pa rin yan, 'di ba, sir?
Thank you.
Naniniwala ka dun, sir?
Totoo, totoo.
Oh. Pero anong anong gusto mong sabihin sa mga sa mga nagbigay po ng sponsor natin si Sir Frederick Campos at siyempre pinangunahan din ng mga Team Zombie member, nandito po sila. Team Zombie member, pero mga ano po yun, sir, mga hindi natutulog. twenty-four hours nagising mga Team Zombie na yan po sila yung mga kasama ko. Iba-ibang lugar po sila. Okay, ano po masasabi niyo, sir, sa nagbigay po ng ano ng uh, ayuda?
Unang-una sa lahat, no, sa iyo Edward, na isang vlogger, uh, nakapunta dito sa aming lugar na hindi naman gaano kahirap talaga buhay namin dito.
Apo. Apo.
Pero naisipan yun tumulong dito sa amin.
Apo.
Papasalamat kami ng uh, lalo na sa Panginoon at dagdagdagan ka pa ng maraming uh, pamaraan kung paano ka makatulong sa katulad namin.
Apo. Apo. Apo, apo. Kasi kasi alam na alam ko alam ko na alam po namin lahat na mahirap po talaga mag-tricycle driver kasi minsan peta umuulan po, 'di ba? Kaya minsan mahirap talaga yung buhay dito sa ano sa Davao.
Totoo po yun, totoo, totoo po yun.
Kasi iba kasi iba po yung buhay sa probinsya at saka Manila. Kaya kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat, sir, at uh, sana'y pagdamutan niyo yung binigay namin konting tulong na binigay po ng aming sponsor. Uh, thank you rin sa mga sponsor natin diyan sa nagbigay ni Sir Frederick. Ayan, pinangunahan din ni Ma'am Coco Andre and the rest of the team Zombie. Ayan, kung sakali, sir, pwede na po tayo mag-picture-picture, sir. Okay lang po ba, sir? Okay, okay, okay na, ma'am. Okay na.